Hindi makapaniwala si LBJ matapos niyang makitang sumablay yung layup niya. Well, ganun pa man, nakakuha dito si Lebron ng foul. Pero tingnan niyo yung nakakatuwang reaction nito. Makikita natin dyan na talagang ini-enjoy lang ng all-time leading scorer ang kanyang pang 21 season dito sa NBA. Kumusta, mga idol? King Jen is back. Bale sa video na to, samahan nyo at i-recap natin kung ano nga ba talaga nangyari sa laban ng Los Angeles Lakers kontra Houston Rockets. Bago tayo mag-start, mga idol, gusto ko lang sa inyo sabihin na pagpasensyahan nyo na muna itong boses natin kasi meron akong lagnat ngayon. Tinamaan tayo ng ubot sipon. Dahil na siguro to sa masamang panahon. Tara, samahan nyo at simulan na natin to. Grabe si Lebron, mga idol. Pagkapasok na pagkapasok nito, makikita mo na kaagad yung impact na dala niya sa loob ng court. Ito yung dalawang play na naging dahilan para makuha nila yung momentum laban sa Rockets. Una, yung kick-out pass ni Lebron papunta kay Cam Reddish na nakapwesto sa left corner. Pangalawa, yung drive to the basket ni LBJ laban sa depensa ni Dillon Brooks. Bali matapos dito ni The King maipasok yung layup niya, napasenyas na lang siya dito na masyado daw maliit itong si Dillon Brooks bilang defender niya. Kumbaga, too small daw. Pati si AD na pa too small na rin sa bench. At syempre, hindi rin nagpahuli itong mga manonood. Makikita nyo naman na sobrang saya talaga nila dahil sa ginawa ni LBJ. Sa last 1 minute and 39 seconds ng final quarter, isang big time shot ang pinakawalan ni VanVleet. Matapos pumasok ng 3-point shot na to, all 98 na ang score. Austin Reaves kick out pass to Lebron. Dito umatake na naman si LBJ laban sa depensa ni Brooks. Tingnan nyo maigi, mga idol, walang magawa yung depensa ni Dillon Brooks, di ba? Kaya another easy 2 points na naman para kay The King. Pero hindi pa rin yan dahilan para sumuko ang Rockets at sumagot nga rin sila dito ng 2 points mula sa drive to the basket ni Sengun. Walang magawa si AD dito, mga idol, kasi limang fouls na po ang meron siya. Sa last 29 seconds, si Lebron na may hawak ng bola. Pero tingnan nyo maigi itong depensa ng Rockets. Halos magkumpulan, di ba, sa posibleng daanan ni Lebron. So ayan, nakita dito ni LBJ na lalapitan na siya ni Dillon Brooks. Kaya without hesitation, ibinigay nito yung bola kay Austin. Grabe si AR-15, mga idol, pagkapasa pagkapasa ni Lebron ng bola sa kanya, bigla na lang itong tumira ng long 3. Well, wala na rin kasing choice itong si AR kasi mauubos na rin yung shot clock kaysa naman matawagan sila na shot clock violation. Malamang sa malamang, ititira niya na lang talaga yan. Pero nagulat dito ang lahat, mga idol, matapos maipasok ni AR-15 yung long 3 na tira niya. Sa last 7 seconds ng final quarter, kung mapapansin nyo, wala na dito si AD kasi na-fouled out na po siya. Kaya anong nangyari, si Lebron na yung defender ni Sengun. Bilib din talaga ako sa player na to, mga idol, bukod sa hindi siya takot kung sino bumabantay sa kanya, hindi rin siya kabado. Tignan nyo maigi, mga idol, good defense to para kay Lebron, kaso nga lang better offense mula kay Sengun.
At dahil sa basket na yun ni Sengun, napatawag na lang ng timeout itong Lake Show. Dito si Austin Reaves na mag inbound ng bola para sa Lakers. As you can see, nakapwesto na rin si LBJ. AR pass the ball to Bron. Tignan nyo maigi, mga idol, na iwanan ni LBJ si Brooks dito, pero lintik naman ang depensa na ipinakita ng mga manlalaro ng Houston Rockets. Tignan nyo maigi, ang dami ba namang sumabay sa layup ni Lebron. Dahil sa magandang depensa, mga idol, sumablay dito yung tira ni Lebron pero nakakuha naman siya ng foul. Sumablay pa yung unang free throw dito, mga idol, ni LBJ pero pumasok naman yung pangalawa at ito na nga yung naging dahilan para ma-secured nila yung panalo laban sa Rockets sa score na 105 to 104. Natapos ang laban na si Lebron ang tinaguriang leading scorer ng Lake Show with 37 points. Samahan mo pa yan ng 8 assists, 6 rebounds at 3 steals. Sumunod naman si Anthony Davis na umiscore ng 27 points with 10 rebounds at 3 assists. Sa kabilang banda, hindi naman naging sapat ang 47 points combined ni Dillon Brooks at Sengun para buhatin ang koponan nila laban sa Lake Show. Kayo, mga idol, ano na namang masasabi nyo sa performance na pinakita ni LBJ kanina? Kung bibigyan nyo to ng grade 1 to 10, anong grade ang ibibigay nyo sa laro ni Lebron kontra dito sa Rockets? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.